Ayan mga kapitbahay, welcome back sa channel ko, no? For today's video mga kapitbahay, uh, update tayo dito sa home C C T V project natin, okay? So itong home C C T V project natin is from D V R to N V R. Ayan, so dati kasi yung mga C C T V natin puro analog lang. Ngayon nag-upgrade tayo sa, uh, I P camera. Ayan. Actually, uh, isang C C T V pa lang ang nabili ko, pero magkaibang brand. Kasi kung inyo mapapanood dun sa isa kong video, ang C C T V natin is T P-Link V G yung N V R natin. Ayan, kaya isa pa lang yung camera na nabili natin kasi medyo mataas kasi ang price kapag binili natin ng buo. Kasi alam naman natin mas mahal talaga yung mga I P camera. Kaya ang ginawa ko mga kapitbahay is binili ko siya pa isa-isa. So ang kulang na lang is C C T V. Kaya ngayon, uh, sa sobrang paghahanap ko sa Facebook <laughs> market ng mga murang C C T V, ibang brand muna yung binili ko. Tinesting ko kung gagana ba yung ibang brand dito sa ating T P-Link V G na camera. So, which is, ayan, na-try na natin, gumana siya, pero medyo nahirapan ako kasi iba pala dapat ang setup. Hindi siya normal na setup lang na kapag, uh, same brand, automatic mababasa niya. Kapag in-add mo, nilagay mo yung password, username, automatic magdi-display agad. Yan, kung inyong mapapansin sa ngayon, may error siya. Yan, yan yung ipapakita ko sa inyo kasi, uh, i-share ko sa inyo kung paano ko nga ba siya sinet up. Doon po sa mga tropa nating I T na baguhan sa mga ganito, para to sa inyo. Kaya stay tuned mga kapitbahay. Okay, so ayan, may isa pang katanungan mga kapitbahay. Ah, paano ko nga ba daw binili yung mga C C T V ko na pa isa-isa? Okay, so ganito yun mga kapitbahay. Ang unang binili ko talaga is N V R. Itong N V R na to. Medyo may kamahalan kasi yung N V R. Kaya yan mo yung inuna ko. Tapos ang sunod is hard drive. After ng hard drive, binili ko is yung ito, P O E switch natin. Medyo may kamahalan din kasi pag P O E switch, hindi lang unlike na mga normal switch lang na mura lang talaga siya. Ah, gigabit P O E switch, medyo pag kunyari bumili ka ng switch na switch hub lang, mura lang talaga yun, mga nasa one thousand plus lang yun. Oh, minsan nga hindi umaabot ng one thousand. Kapag sinabi kasi natin eight port or six port P O E switch, yan, which is yung camera ko pala na to niya V G is eight channel. So ayan, yung channel kasi natin, yung area kasi dito sa bahay, pwedeng apat lang na camera. Kasi ang kailangan lang naman natin is sa harap ng pinto, sa labas, kung saan nakapark yung motor natin, saka yung sasakyan, saka e-bike para ma-secured. Tapos dito, isa sa loob. Hindi ko na pwede lagyan yung iba kasi wala na. Kaya eight channel ang pinili ko kasi para to dun sa mga ibang testing natin ng mga point-to-point na camera, yung mga nire-request na iba nating subscriber para maituro ko or ma-share ko sa kanila. Ayun. So, ayan mga kapitbahay, uh, P O E switch, uh, D V R, hard drive. Yan, yan yung mga una kong binili. At saka yung mga kable. Ayan, yung mga kable ko kasi yung iba nakalatag na pero wala pang camera. Ayan. Sa nagmahal ako dun kasi yung outdoor medyo may kamahalan. Unlike dun sa normal lang na U T P cable na cat six, medyo mura lang yung per meter. Mas mahal kasi yung outdoor camera. Kaya ayun, kaya ito ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-add ng ibang brand sa N V R, which is T P-Link V G. Tapos yung isa kong camera na binili is Hikvision na second hand. Yan, yan yung binili ko. Kaya ito, papakita ko sa inyo na Hikvision talaga kasi na-access ko siya dun sa P C ko. Okay, let's go. Ayan mga kapitbahay. Yan, yan pala yung nag-iisa nating, uh, camera na active. So yan pala nabibili natin kasi may kamahalan. Nag-iipon pa. Ayan, so kakapit siya rito sa P O E switch natin. Tapos dito papuntang patch panel, tapos nakalatag na siya. Ayan na. Maganda yung pagkalatag. Yan, papunta doon. Yan, papunta sa bintana. Lumalabas yan sa pinto. Yan, yan siya. Tapos palabas dito sa pinto ko. Tapos nakaharap siya rito sa main door ko. Dito sa main door na to. Para pagpasok ng tao, kita agad. Ayan. So ayan, nakalabas siya. Nakalagay siya rito. Ayan siya. Ayan, working na po yan. Tapos harap siya rito sa labas. Kita yung motor natin, e-bike, tsaka yung sasakyan dyan kapag nandyan. Ayan. Okay, let's go. Punta tayo sa P C. Ayan mga kapitbahay, ito yung Hikvision natin. So kung inyo mapapansin, nagana siya. Active na yung I P niya. Kapag inyong nilagin, tingnan mo. Ayan. Kung inyong mapapansin, ayan. Hikvision po yan. Hindi lang siya nagdi-display rito. Kapag tiningnan mo siya rito, ayan. Nag-install ako ng app, yung camera viewer, which is ito yun. Tingnan nyo kung yung mapapansin, meron na po yan. Sobrang linaw po niyan. Ayan, kitang-kita. Okay. So, ayan. Close muna natin yan. Kitang-kita na. So, ayan. Wala naman na akong binago rito. So, ang default I P ng mga Hikvision camera is one dot sixty-four. Ayan, baguhin na lang nyo. So, ito, naka-static na tong akin kasi nakakonect na to dun sa network ko. Ayan. Medyo may kagandahan tong C C T V nito. Ano to eh. Ah, ayan. May ano na siya. Main, audio, video. Ayan, mainstream. Ayan. Medyo high-end na tong, ah, second hand na nabili ko na to. Mga nasa, ano na rin to eh. Ah, two thousand plus. Ayan. Goods na goods na to. Kaya ganon. Ayan. Kapag kinonfigure natin to dun sa T P-Link V G natin, na diretso lang na which is, uh, kasi once na ang yung N V R is on beep, automatic kapag on beep din yung camera, ang katulad nito, yung camera na Hikvision on beep na rin. Ayan, search na lang nyo sa Google kung ano yung meaning ng on beep. Ayan, itong on beep, ayan ito.
On beep yan. Ganyan meaning ko. Ano meaning niyan? So, kapag ganyan na rin yung camera mo, tapos yung camera mo, ang N V R mo is on beep na rin, automatic babasahin niya. Pero ito, kakaiba, kasi nung sinetap ko siya as on beep, hindi siya gumana. So, may ibang way pala siya para gumana. Kaya, ayan yung isi-share ko sa inyo. Okay? Punta na tayo dun sa N V R natin. Let's go! Ayan mga kapitbahay. Connected na yung camera natin. Ayan, connected na siya dyan. Tapos papunta na rito sa V G natin. Ayan, kung yung mapapansin, ito yung monitor natin. Ayan mga kapitbahay, ah, kung yung mapapansin, ayan. Ah, delete muna natin to ha. Ayan, para makita nyo. Medyo malabo lang siya. Kasi malabo yung monitor ko na to eh. Ayan. Ayan, na-delete na siya. Ayan, kung yung mapapansin. Ah, connected na to. Ayan, internet na, connected na. So, kapag pumunta tayo rito sa network, tapos camera, ayan. Detected na yung camera natin. Ayan, kung yung mapapansin. Malabo lang. seventeen yung I P niya. Ayan. So, ang gagawin natin, i-add natin as normal add. Ayan. Click mo lang yan, tapos add manually. Usually, ang nangyayari, uh, ina-add natin yan as, uh, on beep lang. Kasi sinabi naman on beep, di ba? So, ayan, I P niya seventeen. Enter mo lang. Tapos, ayan, on beep. May option kasi yan, on beep, T P-Link, R S T P. Yan, kailangan makikita mo naman dun sa, uh, G U I ng, uh, camera mo kung ano yung R S T P port niya. Pero usually, default na niyan is five five four. Ayan. So, usually, ito yon, uh, port eighty lang. Pag sinabing on beep. Port eighty, kapag in-add natin yan, ayan. So, admin, tapos yung password mo ng camera mo mismo. Ayan. Kaya mapapansin, ayan. Add mo lang yan. Ang mangyayari, sasabihin niya ganyan. Failed to add unknown. Tapos, pag chinek mo, ayan, nakaganyan. Not connected daw yung camera. Pero, nakikita naman niya. Diba? Nakikita naman niya. Ayan. Kapag dinilit mo yan, ulit, not connected yung camera. Pero, ayan. Pero kung nyo mapapansin, ayan o, nababasa siya. Ayan, nababasa siya. Pero, ang gagawin mo is, para mag-connect, wag mo siya i-connect as, uh, uh, on beep. Sorry, malabo. Wait lang. Ayan, para gumana, ang gagawin mo is, i-connect mo siya as R S T P. Hindi ko alam ah, kung yung problema is yung camera or yung N V R ko. Kasi usually, yung sa mga client ko, pag nagko-connect ako ng mga camera na ibang brand, gumagana naman agad. Pero hindi ako sure. Pero baka dahil dito lang may compatibility issue. Pero ito, Hikvision to. Ayan. Usually kasi ang mga sa client ko is Dahua, tapos yung I P camera is Hikvision. Minsan Hikvision naman, tapos yung camera is Dahua. So ito kakaiba. Uh, T P-Link V G, tapos ang ikakabit ko na camera is Hikvision. Kaya ayun. So ganito lang ang ginawa ko mga kapitbahay. Uh, add mo lang yan. Manual add mo. Tapos ilalagay mo lang yung I P seventeen.
Uh, one dot seventeen, enter. Tapos, instead na on beep, gagawin mo ganito, R S T P. Tapos, itong R S T P na to, kailangan mo i-manage. Ayan. Manage natin. So, ganyan dapat. Ayan, makikita mo naman dyan eh, sinasabi niya. Ayan o. May example naman o. Type mo lang yung I P address, port, tsaka resource path. Tapos, ayan. For example, uh, ito kasi yung kabila, stream two. So, ito, stream one. So, ang ginawa ko, ito yung ginawa ko. Ayan. Inad ko lang na kung ano yung example niya, ganun na ganun yung gagawin mo. Tapos, yung R S T P port lang naman kasi na default is five five four. Makikita mo naman agad yan dun eh. Ayan. Tapos, nilagay ko as stream one. Ayan. So, ayan. one nine two dot one six eight dot seventeen, tapos five five four, tapos stream one. Kasi ito, stream two. So, slash mo lang, ayan. Slash stream one. Tapos, ayan. Tapos, ilagay mo lang yung, uh, five five four T C P protocol. Dapat may option niya na iba yung auto. So, dapat para hindi mag-error, i-T C P protocol mo lang. Tapos, save mo lang. So, eto, nakasave na to. So, i-close na lang natin. Ayan. Tapos, na-manage na natin. So, ang gagawin natin, malabo, nahirapan yung camera, madilim. Ang gagawin natin, ilalagin na lang muna natin. Wait lang ah. Ah. Tapos, ayan. So, kapag nilagay mo na yung username, password ng camera mo mismo, na-edit mo na yung R S, R T S P, R S T P ang puta. Joke lang. Kapag inad mo yan, automatic, sasabihin niya, ayan na, added. Tapos, ayan, added na siya. Okay. So, naka-blue na. Kanina, hindi connected. Pag kinlose mo yan, right click mo lang. Ayan, nandyan na siya. So, ayan, kitang-kita. Nine screen, ayan. Nag-iisang camera. So, marami pa tayong bibilhin, kaya nag-iipon pa tayo. So, siguro, yung sahod natin ngayon, kasi darating na yung sahod natin sa YouTube, ibibili natin lahat ng camera yon. Okay? So, ayan. So, that is our update for our home C C T V uh, project for today, mga kapitbahay. So, ayan. So, kung gusto nyo mag-comment or may mga katanungan kayo, comment lang kayo. Sasagutin natin. Tapos, kung medyo malapit ka sa area ko, tapos gusto mo magpakabit ng C C T V, mapa-analog man yan or I P camera, go tayo dyan. Kaya message po kayo. Hanapin nyo ako sa F B or comment kayo sa YouTube ko. Okay? So, ayan. Maraming salamat. God bless. Sana may natutunan kayong araw, ngayong araw na to. Ayan. Kaya, ayun. Kung bago ka lang sa channel ko at saka gusto mo ng mga I T videos or network something, ayan, about network computer, uh, setup, please don't forget to hit that subscribe para updated ka kung may mga bago tayong video. Okay? Thank you so much and God bless. Peace.